Ano, dito naman tayo at inaatake ako ng allergic rhinitis ko kagabi kaya ganito yung mga mata ko. So lakad tayo ngayon, naghanap ako ng pwede makainan. So ito yung pinaka main street dito. Cute siya sa personal guys, pero hindi ko siya ma-describe sa video. <laughs> Bumili ako ng watermelon. Ang mura lang siya. Medyo mahal pala yung kilo. <laughs> Dito guys, marami sila yung parang mga nail salon. Pero mas mura yung nail salon nila dito kaysa doon sa Thailand. Mas mahal-mahal talaga yung sa Thailand ba? Pero dito sa Vietnam, mura yung kanilang mga bilihin. Mga services nila mura din. Tapos lahat ng stores nila, meron silang flag. Ganito, lahat ng establishments na may business, may mga, may nakasabit na flag ng Vietnam. Ang gaganda ng mga stores nila dito ng damit. Naka-t-shirt lang ako ngayon. Sobrang <laughs> lamig ng hangin. Ah, ang gaganda ng dresses na. Mabudol na naman tayo nito. Dito guys, mga fashionista yung mga tao dito. Ang gaganda ng mga dresses nila, oh. Very nice. Mahilig sila sa mga... Basta ang gaganda ng mga damit nila dito sa Vietnam. Oh, yan. Huang Pong. I don't know if I read it correctly. Marami silang nail store dito. Nail salon. But, pero mas marami maliliit na businesses. Malamig ang hangin. <laughs> Malapit na ang winter dito. Oh guys, bibili tayo ng... Pero hindi tayo bibili ng noodles nila dito. Bibili tayo ng fruit juice. Dito sa Vietnam guys, mas maganda siya kaysa sa Thailand kasi when it comes to juices, talagang ini-extract nila sa real fruit. Sa Thailand kasi meron sila yung parang uh, tawag na nasa bottle na flavored na. Tapos nilalagyan nila ng milk. Dito talagang totoo siya na fruit. Ang hina naman ng ano ng camera. Ano talaga siya? Fruit extract. Trunk. Since Kai. one hundred percent talaga siya guys. Tapos nilalagyan nila ng less sugar. Kahit yung services nila dito guys, ng hair salon nila, nail, hindi pala nail. Ano talaga, sobrang mura talaga dito.
Ito na, pure pomegranate. And orange juice. Sobrang fresh nun guys. Kita ko talaga kung paano siya ginawa. Wala talaga siyang. Lagyan na lang kaunting asukal. Sabi ko less sugar na. Ah, ang lamig ng hangin. <laughs> Parang nagsisi ako na hindi ako nag-wear ng jacket ba? <laughs> Itong blue, isa yan siyang malaking university. Tapos dito yung tinatawag nila na student market. Marami ditong noodle shop. Yung student market nila, lahat dyan ang bilihin na magaganda, fashion, nandyan lahat. Ito naman yung entrance ng university. Dami store, oh. Mga cute stuff. Yan. Daming damit dito guys sa mga nail salon. Sobrang ganda ng mga items nila dito. Mga fifty thousand, sixty thousand, seventy thousand. Pero mura lang yung equivalent niya sa Pinas. <laughs> Okay, ito oh, ang dami talaga dito ang damit ng mga pambata. Mga thousand-thousand yung mga presyo nila. <laughs> Pero mura lang gud yung equivalent niya. Ang dami talagang magagandang products nila dito. Mga cute stuff. Just so dito guys, tingnan mo, may egg na, may meat, may vegetables na may kalabasa. So pili ka lang doon sa isang meal, halo, pwede kang pumili ng mga ulam na gusto mo, o diba? twenty thousand lang ito siya, mura masyado. Dala ako ng kutsara at saka tinidor ba? <laughs> Kasi hindi ko makain yung chopstick. Hirap na hirap ako mag-chopstick. Kain tayo. Partneran pa natin ng fresh na orange juice. Diba? Very healthy. So, para ito siyang karinderya dito, guys. So, sobrang healthy ng pagkain.
Nói trước lên nó sẽ sửa gói một trăm tám mươi
Ako lang yata yung nagtinidor at saka kutsara dito.
cam rẻ chất lượng, cam rẻ chất lượng nhá.
Kain. Mmm.
Nếu mà bà lắp là số lượng trên ba cái thì chỉ tính cho bà sáu trăm nghìn cái, tất tần tật từ A đến Z, cả bảo hành lắp không có đầu tư cam đấy là cam trực tiếp.
Ah. Mm. Mm.
Lưu uh, lưu mình sẽ đặt cái chế độ lưu là nó có người chủ động nó mới lưu.
Có mười triệu dậu như, như cái này cũng như
Hindi ko maubos yung kanin nila. Sobrang dami. Mas ano dito sa Vietnam yung puro kanin. Pero pwede naman na pwede mag-noodles. Pero most of them dito kumakain ng kanin. Pero yung pagkain nila dito last ay kulang talaga sa asin. So, yan na ang ating vlog today. At ang nagasto ko for today is around um, one hundred, ano na, is nasa one hundred twenty thousand. one hundred twenty thousand. <laughs> Hindi, nasa ano lang yan siya. Hindi naman siya one hundred twenty. Uh, meals ko is forty. Tapos, mga forty, fifty, seventy. seventy thousand pesos. seventy thousand di siya pesos. Ah, seventy thousand. Ayun na mag-convert. seventy thousand V N D to peso. So, yun na yung total meals ko for today. Hanggang gabi na yan. Bye!